Pinakamaswerteng lalaki dito sa Pilipinas. Naku po, sino kaya to?
Uy, uy, sana all.
Alright, kilig moments na naman mga tol. Ganyan ang bungad, surprisahin mo agad ng bulaklak, no? <laughs> Sana all.
Sana all.
And another one. Ang cute naman. Ang cute naman na magbibigay ng flowers, ano? <laughs> Mas malaki pa yung bouquet, mga tol, kaysa sa magbibigay. <laughs> Ka-cute lang, ano?
O binibini, napakaganda naman ang iyong mata. Pag ngumingiti ka sa akin, ako'y natutulala.
Aba, ba, ba, ba.
Kung panaginip man ito, ayoko na lang magising.
Ano yan, teacher?
Pag naaalala ka, ang tulog ko ay mahimbing. At ako'y nalilito, natutuliro, nanginginig, kinikilig, hindi ko na marinig.
Ba, pinapayungan din, ha?
Sa sobrang lakas ng pintig, ikaw lang ang sigaw ng aking tinig.
<laughs> Sunod ka ng sunod, ah. Yung tipong may dumidiskarte sa teacher mo, ano, tas teacher din. <laughs> Panira ka ng moment, eh. Pinapayungan na nga, eh. Baka mamaya magpa-quiz yan, eh. <laughs>
Emotional damage.
Nag-send siya bigla ng cute pics niya. Lahat naman, napapangiti pag ganun may nagsisend ng cute pics, di ba? Yung tipong bad trip na bad trip ka tapos nag-send ng cute pics yung crush mo kaya jowa mo. Bigla-bigla talagang nawawala yung stress, yung pagod, di ba?
Sana all.
Be, baka mahulog. Ang laki ng bibig. Laki ng bibig.
Hoy, hoy! <laughs> Ano yung sinabi mo? Ano yung sinabi mo? <laughs> May mga kaibigan talaga tayong nagdi-dirty jokes. <laughs>
Hoy! Mga bunganga nyo! Tahiin nyo!
First date. <laughs> Pati si ate, ano? <laughs> Ganun talaga, nagkakahiyaan muna, di ba? Pero pagkatagalan, nagkukupalan na. <laughs>
君の虜になってしまえばきっと。
Parang may nasilip ah. Ayan, dinukot. <laughs> Dinukot yung bola. <laughs> Kaya yung pusa, kinalembang. <laughs>
<laughs> Yeah, boy.
So nice. Galing mo ah.
Talaga, lagi ako nagaganyan eh.
Ah? Ano? Magaling kang mangilay? Parang nakakapagtaka yun ah. Sino-sino ba yung mga kinilayan mo na at marunong ka na, ha? <laughs> Biglang tinupak si ate, nagulat ah. <laughs>
Kupal ka kasi. Baka kupal ka.
I'm so glad you're my Valentine, babe.
I love you.
He's my Valentine too, right, Daddy?
<laughs>
What about me?
That's right. Wow. I'm a lucky man.
Oh. Oh man, God bless you bro. Napaka-sweet, lalo na yung cute, ang cute-cute ng anak. <laughs> Pag si crush talaga, hindi ka magiging busy. Ano?
Ang galing! Ang galing!
Nakakatakot to. Ah. <laughs> May gift pala. What if may trauma yung prinank nyong ganun, di ba? Di mas lumala yung trauma. Kaya mahirap yung ganong prank mga tol. I-prank mo na lang yung sarili mo.
Ha? Stupid.
Happy first monthsary, bebe ko. I love you. <laughs> Nahiya pa daw siya. Abo? May pa-cake na, may pa-flowers pa. Di sana all.
Sana all.
Nahiya pa. Hawa ng hair. Rebanded. <laughs> Iba talaga magmahal ang isang truck driver, ano? <laughs> Basta truck driver, sweet lover. <laughs>
Uy, uy, sana all.
Ngingiti-ngiti ka pa dyan, pasalamat ka, gwapo ka.
Salamat.
Thank you. Thank you.
Kapal ng mukha mo!
Bo. Uy, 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 uy.
Hi, Ate Ivana. Ang wish ko po sa buong buhay ko is makapagpa-picture sa'yo at makahug. I love you.
Uy.
Thank you.
Sana all.
Thank you. Oh, 1, 2, 3.
Ooh!
Parang nabitin ako. Gusto mo kiss kita, kiss mo ko.
Kiss kita tapos kiss mo ko.
<laughs> What?
Okay! Kayo magbilang! 1, 2, 3, tapos kiss, okay? 1!
Swerte.
Ano? Ako naman! Ako naman! O bilang!
Naku po! Napakaswerte mo naman, tol. Bukod tanging napakaswerte dito sa Pilipinas, no? <laughs> Sana ako na lang yun.
Huwag kayo iiyak.
Alam mo, tol, kung sino ka man, pinapangarap ng mga lalaki yan. <sighs> Napakaswerte talaga ni Kuya. <laughs> Shoutout sa'yo.
Sana all, ha?
Pinakilala mo BF mo sa papa mo. Wala ka. Tahimik ka, boy. Yung gangster sa kanto ngayon, tiklop sa papa niya. <laughs>
Buti nga sa'yo.
Ano to? Naligo. Naligo pa sa kurong. Maliligo na ako, ganun ba yun? Talagang pinanood ng buong campus yan? Uban ko. B. <laughs> Kilig na kilig oh. Parang alam ko yun ah. Parang sama ako, ganun ba yon? Correct me if I'm wrong. <laughs> Kasi kahit di ko naiintindihan, may nabasa akong ligo, tas kinilig sila sa reply ni Kuya. Parang nasisense ko na sama ako, di ba? Kahit sinong lalaki, chinachat yan. <laughs>
<laughs> Yeah, boy.
My girlfriend before and after she sees me. Okay. Cash G, pasok. Ay, gitiriati, piste. <laughs>
Oh, shit!
Birthday naman, birthday naman.
Happy birthday, tol! Ang tanda-tanda naman, nagba-birthday ka pa? Gago! Surprise pala! <laughs> Parang nakakita ng multo ah. <laughs> Ang tangkad ng girlfriend, no? Kahit pala maliit na lalaki, nakakapagjowa ng matangkad na babae, no? <laughs>
Hey, that's pretty good.
Happy birthday, tol. Sana masaya ka sa araw mo. Kung mapapanood mo naman to, eh, sana all.
Hala, magmo-moving up. Pero hindi pa naka-move on.
<laughs> May kapatid ka talagang ganyan, ano? Asar. <laughs> Pero mahirap talaga mag-moving up kung hindi ka pa naka-move on. <laughs> Saklap.
Kuya, ingatan mo yung friend namin, ha?
Kuya, uwi mo yan, ha?
Yung safe. Kuya, maawa ka dyan.
Wala kahit wala lahat.
Kuya, ingatan mo yan. Ate ko.
Bye-bye, mag-ingat ka. Huy. Papasok ka pa bukas sa video.
Painumin mo ng buko juice sa loob, DJ.
<laughs> Nako.
Hindi pa hawak, ate. Mamaya pa.
Oh my goodness!
Bye-bye. Kuya, ingat po. Ate Chrissy.
Ate Chrissy.
Bye-bye!
Isang joyride rider na naman po, mga kaibigan, ang nanalo. <laughs> Mukhang yung mga kaibigan parang gusto rin umangkas, ano? <laughs> Pogi eh, no?
Tingnan mo to. Tingnan mo. Tingnan mo, tingnan mo. Ito. Tingnan mo.
<laughs> Lagot ka ate, puti pa man din yung damit. <laughs> Kagat ka kasi ng kagat. Ayaw mong lumubay.
Daddy, chill.
Paano mo malalaman na mahal ka niya?
Paano mo malalaman na mahal ka niya? Hindi mo malalaman sa good morning texts, hindi sa late night calls, hindi sa I miss you na sinasabi lang pag bored siya. Malalaman mong mahal ka niya kapag kahit inconvenient, pipiliin ka pa rin niya. Kapag hindi mo kailangang manghingi ng effort, ibinibigay niya kasi gusto niya, hindi kasi obligado. Mahal ka niya kapag pinapakinggan ka kahit nonsense na yung sinasabi mo. Kapag sinusubukan niyang intindihin yung mga trauma mo kahit hindi niya gets. Kapag hindi siya takot sa commitment at hindi niya ginagamit ang hindi pa ako ready bilang excuse habang ina-enjoy pa rin niya lahat ng benefits ng relasyon.
Okay.
Mahal ka niya kapag hindi ka niya pinapaasa, kapag ginagawa niyang madali ang pagmamahal, hindi confusing, hindi conditional, hindi parang exam na laging may tanong kung pasado ka pa ba.
Mahal ka niya kapag nararamdaman mong safe ka. Hindi sa katawan mo, kundi sa puso mo. Kapag alam mong kahit anong mangyari, hindi ka niya iwan ng walang paliwanag. Kapag hindi mo kailangang hulaan kung mahal ka niya, kasi klaro, consistent, at totoo.
Oh,
Wow.
ang galing. Buti pa yung ChatGPT mas marunong mag-advise kaysa sa atin. Ano? <laughs>
Hindi, wow.
At yan mga tol, natapos rin na mapanakit nating content. Sana nag-enjoy tayong lahat. <laughs> Eto nga pala mga team, sana all natin. Shoutout sa inyong lahat. At sa mga bago dyan, subscribe na for more kilig moments. At baka pwede na rin pakifollow ang ating Facebook page, angtino TV. Maraming maraming salamat po. God bless.
Nakaka-bad trip talaga.
Spartans! What is your profession?